Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Inaabutan nga nitong si Roda, itong si Aling Tinding na nakaupo nga sa harap ng lamesa habang ito nga ay nagsisintimento at nag-iisip nga ng uh, kanyang gagawin kung papaano nga mapapaamo ito ngang si Tanggol na ngayon nga ay puro puot at galit ang nasa kanyang puso dahil nga sa isang lihim na matagal nilang itinago ang tunay na pagkatao nito ngang si Tanggol, kung kaya't dito nga ay alalang-alala itong si Roda na nagtanong dito nga kay Aling Tinding kung bakit siya namumroblema at bakit parang napakalungkot ng kanyang itsura. At dito nga ay inamin na ni Aling Tinding sa mismong harapan nito ngang si Roda ang katotohanan at ang tungkol sa pagkatao nga nitong si Tanggol. At dito nga ay nasabi niya na nagkita ba kayo nitong si Tanggol at balita ko ay nagwawala sa labas at sobrang galit na galit, at inamin na nga dito ni Aling Tinding na oo, hindi na siya mapipigilan dahil sobra na ang galit na kanyang ginawa at napakalaki ng pagsisisi ko sa kasalanang itinago ko sa kanya ang kanyang tunay na pagkatao na ngayon ay hindi ko na siya mapipigilan, na hindi ko sukat akalain na ganito katindi ang kahihinatnan ng lahat ng lihim na aming itinago patungkol sa pagkatao nito ngang si Tanggol, kung kaya't dito nga ay nag-uumiyak itong si Aling Tinding at dito ay sinabi niya kung sino ang tunay na ama nito ngang si uh, Tanggol, at nasabi nga niya dito na si Ramon Montenegro ang tunay niyang ama. At dito rin nga ay natulala at nabigla ito ngang si Roda sa kanyang narinig na mga sinabi nga nitong si Aling Tinding. At dito naman ay saktong pagdating nito ngang si Marites na nag-aalala na rin na balitang balita sa labas na itong si Tanggol ay nagwala at marami na siyang mga panindang itinapon dahil sa sobrang galit niya dito nga kay Rigor dahil sa pagkakaalam ng katotohanan. At nasabi nga dito nitong si Aling Tinding kay Marites na wala na tayong magagawa, tanggapin na lamang natin ang katotohanan dahil napakalaki ng kasalanan nating nagawa kay Tanggol tungkol sa kanyang pagkatao, kaya hindi na siya mapipigilan ng kahit sino pa man dahil galit na galit at puot ang nasa kanyang puso at isipan. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan Sa mga susunod na episode dito nga sa F P J ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!